So for today's video, ihahatid namin sa ano, sa lugar nila si Uncle, si Uncle Richard. Ito yung naghatid sa akin noon na ano, na lasing. Hindi naman ako lasing, hinatid ako na itong lasing na to eh. Pero okay yan, mabait yan. Pag nakainuman mo yan, kahit ayaw mo magpahatid, ihahatid ka ng pilit niyan, maski lasing pa siya sa'yo. Ganyan siya kalupit. Ibang klase itong si Richard eh. Kahit ikaw yung ano, normal, tapos siya yung lasing, ikaw pa rin yung ihahatid niya. Ang galing.
Kami mag sa wakas nahatod man giraray ika.
So nandito kami sa ano, sa Lipudo, sa lugar nila.
Pero
Iiwan na namin to dito, bahala na kayo dito. Hindi, binaba namin siya sa may iskinita, papasok sa kanila.
chat ka ulit si Kuya.
So eto, nagpapaalaman na kami. Ang tagal magpaalam na itong taong to. Yung tipong parang wala nang bukas.
Ayun.
Hirap iwanan naman kasi lasing na nga eh. Baka saan pa to pumunta eh. Tignan mo, nagpapaalam pa rin. Kanina pa kami nagpaalam dyan. Parang ayaw na ko yung paalisin dito ah.
May.
So kailangan natin, kailangan namin persay na umalis dito kasi masyadong ano na yung oras.
Ah, thank you.
Umuwi ka na! So ayan, umalis na kami.
Nakabawi kami na to. So,
Nakaiba, naka, nakaiba man ako sa bangot.
<laughs> nakabawi na kami. Dati inatod nga kami kami naman nagkatod. Right.
At dahil syempre, dating routine, pagka nakainom, kailangan kumain para masarap yung tulog at saka busog kapag kagising. Kumbaga sa Bicol, mayong rutosan. Right.
Kami binahari bilang ko. Kaluyan to magkagat.
So ngayon, naghahanap kami dito ng ano, ng seven eleven. Parang walang nakakalat na seven eleven dito sa lugar na to ah. So, tuloy-tuloy lang sa pag brum brum.
Skirt, skirt, zoom, zoom, sa fake, no room.
So ayun, medyo wala nang masyadong ano, dumadaan na sasakyan. Uy, may tangke oh. So nagpunta pala kami ng Angels, sarado eh. So yan, pumunta na lang kami ng ano, seven Evelyn. Doon na lang kami kumain. No choice na eh.
Ah, si Richard, ano, iniinom ng mga
Si Baso ko Ay, patay, sarado ng Angels. Sarado ng Angels.
So, yun na nga, pumasok na lang kami ng seven Evelyn. So, order kami ng ano, yung Big Bite. Yun, Big Bite, pangwasak ng ating labi. Alright.